Nagkaisa ang Philippine National Police kasama ang iba't ibang sektor ng komunidad upang maghatid ng mahalagang serbisyo sa Tadyawan Mangyan Tribe sa Pola, Oriental Mindoro. Ang ulat mula kay Patrolwoman Desiree Padilla.
Noong ikaapat ng Abril taong kasalukuyan ay nagkaisa ang Philippine National Police kasama ang iba't ibang sektor ng komunidad upang maghatid ng mga mahalagang serbisyo sa Tadyawan Mangyan Tribe sa Pola, Oriental Mindoro. Sa pangunguna ni Police Brigadier General Roger L. Quesada, Regional Director ng P N P Regional Office Mimaropa, ang pagtitipon na ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng maayos na pamumuhay at serbisyong pangkalusugan sa mga katutubo. Sa pangyayaring ito, nagtulungan ng mga kawani ng pamahalaan, mga non-government organizations at iba pang stakeholder upang masiguro ang paghatid ng mga pangunahing serbisyo tulad ng konsultasyon medikal at dental, birth certificate registration assistance, at pagpaparehistro sa PhilSys National I D. Bukod pa rito, naging bahagi rin ng aktibidad ang pamimigay ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tsinelas, at mga damit. Sa kanyang mensahe, pinahayag ni Ginang Quesada ang pasasalamat sa lahat ng mga nakiisa at nagtulong-tulong para sa tagumpay ng programa. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng tiwala ng publiko sa pamahalaan at ang pagtataas ng antas ng serbisyo para sa ligtas at mapayapang komunidad.
Uh, maibaba ang uh, programa ng uh, national government through our uh, President uh, Bongbong Marcos pa- para maipabot yung kanyang uh, biyayang handog para dito sa ating mga kapatid na mangyan at uh, para through, uh, through the P N P para mas lalong mapalapit ang loob ng ating mga katutubong mangyan at uh, mailapit natin, maibaba natin yung mga pangunahing serbisyo ng ating gobyerno.
Ang pangyayaring ito ay nagbibigay diin sa kaugnayan at kooperasyon sa pagitan ng pamahalaan at ng komunidad. Sa tulong ng iba't ibang ahensya at organisasyon, natutupad ang layunin na magkaroon ng pantay na pag-akses sa mga serbisyong pampamahalaan para sa lahat, lalo na sa mga katutubo at marginalized na sektor ng lipunan. Mula dito sa Pola Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Desiree Padilla, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.